Ayan, good morning mga idol. Bali ngayong araw na to ay mga alimango kami. Yung gagawin namin ay mandudukot lang sa mga bahay talaga ng alimango. May kasama tayo ngayon na expert talaga. Alam niya yung mga bahay ng alimango, may mga pabahay siya. Ayan si Idol.
Ay, good morning mga idol. Ngayon ay mga limang ulit kami.
Ayan, ayan si Idol Badong.
Kaya,
Yan yung expert sa may mga pabahay ka dito, di ba? Sa alimango.
okay idol, doon kayo.
Diyan. Hmm.
Oo, doon.
Ayan. Siya yung nakita natin yung pag-area natin ng trap. Siya yung nakita natin doon, yung may mga kasamang bata. Siya talaga yung expert dito sa pangdudukot ng mga alimango sa butas. Tama, di ba? Di, dinudukot niya yung
Opo mga idol. Oo idol, ginadukot lang ng pa.
dinudukot ng paa.
Opo idol.
Hmm.
Ay, kung kamay doon mo, makagat ang kamay mo, hindi mo na matanggal.
<laughs> Pero nakagat ka na ng alimango.
<laughs> Idol, ito kagapon.
Ayan.
Sakit.
<laughs> Ayan, bali tatlo. Si Idol Brandon at saka si Idol Bandong. Ta tara.
Tara.
Eh, yung tsinelas natin.
Diyan lang ako.
Dito lang, marami kasi.
Dito lang. Ayan, iwan lang natin dito. Kasi pag nagtsinilas kami, baka maiwan sa ilalim ng putik. Ayan. Tara. Saan tayo mag-umpisa dong? Saan?
Dito.
Dito?
May, may ano kayo?
May anas dyan? Ah, sige. Dyan tayo mag-umpisa.
Magpasok tayo sa bakawan.
Ayan. Dito muna kami daw lulusot. Dahil may bahay ng alimango dito.
Kita niya, kadandog ka lang.
Ay, may mga ilang. Idol.
Bigiligas ko.
Hindi na mga ah.
Uy, kadandog.
Grabe. Ang bibilis niya to lumakad. Ay!
Tignan natin nga.
Subukan ni Idol Bandong kung
Meron mga kaidol.
meron?
Meron.
Meron? Yan.
Malaki mga kaidol.
Meron?
Meron. Ito kaidol. Bali, isang piraso. Isang sipit.
Ha?
Isang sipit lang mga kaidol.
Iyon. Grabe. <laughs> Ang bilis.
Mga kaidol.
Ayan, nakaisa na kagad tayo.
Idol.
Paano? Mamaya na natin talian?
Walang Maya na mga kaidol.
Ayan. Talian mo na kagad. <laughs> Grabe. Ayan. May mga pabahay kasi siya. Yan yung pabahay ni Idol Badong.
Baka dito mayroon pa.
Bali si Idol Badong talaga yung expert sa pang-alimango. Ito yung dalawa. Hindi pa gaano. <laughs>
Makita dito.
Ha?
Walang makita.
Ayan, lilipat kami ng ibang pabahay ni Idol Bandong kasi dito sa part na to may nangalimango na.
Ayun. Meron.
Ayun si Idol Brandon. Ha? Mayroon? Ayan. Bali yung lambat na to, sa amin din to. Nariyan namin nila Idol Brandon. Meron daw. May sumapot. <laughs> Ano? <laughs> Ilang araw na kasi yung lambat namin hindi pa namin nakukuha. Oh. Malaki, Bran? Aray! Grabe, ang laki mga idol.
Dong, di kayo butangan dong.
Oh.
Ang butangan.
Dong, lagay yan dong.
Dong, hawakan mo yung kagat dong.
Grabe, ang laki. Bali yung lambat na to sa amin din.
Dong, dong, hawakan mo yung kagat dong. Kagat mo.
Yan, diyan si Idol Brandon expert sa lambat. <laughs> Magtanggal.
Dong, hawakan mo kagat dong. Kagat, hawakan mo.
Hindi makagat yan.
Kagat yun. Hawakan mo ah.
Hindi. Kagat yan.
Dong, lalagyan dong.
Tabi, bitaw mo.
Hawakan mo.
Bitaw, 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 bitaw.
Aray, laban ba? Lagay doon.
Oh, kagatin ka, Bran.
Oh, hindi na makakagat. Hindi na makakagat.
Hmm?
Nakapitan na yung ano niya. Likod niya.
Ha?
Nakapitan na kasi yung likod niya.
Ah, pag nakakapitan yung likod niya, hindi na makagat.
Hindi na makakagat.
Yun, nakadalawa na tayo. <laughs> Saan tayo?
Dito.
Dito.
Idol, tignan tignan natin ang mga butas na dito. Ayun! Mga ka-idol, meron.
Ha? Meron? Meron daw?
Meron ka-idol.
Yan.
Kita ko agad yung sipit niya.
Ha?
Sipit niya. Katamtaman lang ang laki.
Tamtaman lang yung laki. Ayan, meron daw mga idol.
Mga ka-idol.
Grabe, ang hirap. Hirap ng ganito.
Hirap kunin mga ka-idol.
Ha?
Hirap kunin.
Hirap kunin.
Siksik na mga ka-idol.
Hindi tayo nakadala ng flashlight, no? Hindi natin masyadong makikita.
Ay, ay. Hindi ako makagat ah.
Ha?
Hindi po ako makagat.
Munti ka nang nakagat. Dahan-dahan lang, ha? Yun.
Idol, katamtaman.
Yun! Woohoo!
Katamtaman lang ang laki mga ka-idol.
Katamtaman lang yung laki, oh. Dahan-dahan lang. Ayan. Grabe, ang galing mo talaga.
Kapitan natin yung likod niya.
Ha? Ayan.
Kakapitan natin likod niya.
Uh, pag nakapitan yung likod, hindi nakagat.
Hindi nakakagat.
Subukan mo daw ilagay sa kamay mo kung hindi <laughs> makagat. Dong, lalagyan dong!
Buti hindi ka na susugatan dito sa mga kan.
Wala yan.
Tal talaba.
Pag nagdikit lang.
Ha?
Pag nagdikit lang.
Pag magdikit lang.
Apat na aw. Nakada, tatlo na.
Tatlo na.
Ito na mga kaidol.
Nakakatin tayo.
Oh, kagatin.
<laughs> Ayan, bitaw mo.
Ayun.
Buka-buka pa kasi.
<laughs> Uh, nagkagatan na.
Uy, sa kupit.
<laughs> Nakatatlo na. Isa yung sa lambat, isa yung sa bakawan. Uh, dahan-dahan lang. Si Brandon dong, saan dong? Si Brandon.
Yan.
Nandiyan.
Ala, kailangan niya, Bran. Taga anak.
Grabe, hirap din pala maghanap ng alimango, no? Dong?
Minsan na, dadaan-daan na lang.
Ha?
Minsan na dadaan-daan na. Sobrang hindi makita. Lubog talaga.
Ha?
Nakalubog talaga yung iba.
Nakalubog. Grabe, ang dami pa ng tatalas ng ano, yung parang cells, talaba. Kailangan maingat ka rin dito. Dong, dahan-dahan ka lang dong ha. Yung mga talaba dong, bandong. Dahan-dahan ka lang ha. Yung mga talaba, tingin sa talaba. Ah.
Dong, meron dito, dong.
Yun dong, mayroon dong.
Limango.
Malaki!
Ha?
Malaki!
Dito maliit lang. Dito.
M- meron, Bran?
Oo.
Ha?
Dito. Ano, saan man ka?
Aray, hirap. Sige lang.
Hirap ang magulatay.
Ha?
Hirap.
Ayun o. Ayun, nagkabas ang kagat ko.
San?
Ayun sa koy.
Nagkalabas ang kagat mga kaidol.
Ha? Meron?
Labas.
Meron?
Meron, meron.
Mga kaidol.
Sige lang, sige lang.
Kagat niya.
Yun, nakakita naman si Idol Brandon. San?
Mga kaidol.
Ayun.
Labas ng kagat niya mga kaidol.
San, san? San? Ayun o, ito mga idol.
Laki mga kaidol.
Ha?
Laki.
Tumago sa kahoy.
Itak. Itak lima.
Ayun.
Ang itak, itak.
Itak to, Bran.
Sa matawag natin itong kahoy na to. Malaki mga kaidol.
Ha? Ha? Oo, dahan-dahan lang. Doon. Ayun. Oh, kagatin ka.
Kita na. Uy.
Ah, malaban.
Huli.
Yun, huli, dali.
Huli mga kaidol.
Yun.
Malaki. Mga kaidol.
Ah, woo.
Dali rin.
<laughs> Nakadali. Nakakita rin si Idol Brandon.
Ah.
Dito mo nakita. Paano mo nakita, Brandon?
Oo. Diyan lang ako nag-ano sa ano, sa lupa yun. Ano yung lupa.
Hmm.
Ayun.
Nakailan na? Apat.
Na mga kaidol.
Ah.
Ah, baka makagat tayo dong. Yan mo yung ano niya.
Ah. May, tay may tali tayong dala dyan, di ba, Brand?
Huwag mong kagat. Oh.
Mm.
Oh, oh, makagat ka.
Yay. Kinagat na niya. Ay, ay.
Grabe, kumagat, oh. Yun.
Mamaya natin talian.
Oh,
Ayan.
Pag sa baba.
itak dong.
Be.
Oh.
Itak dong.
Ah.
Mga kita pa tayo dito mga kaidol.
<laughs> Grabe, galing talaga ni Idol Bandong. Dahan-dahan lang dong ah.
Bandong kasi ni.
Doon, <laughs> naghanap din.
Okay. Ay, ay. Kusog mo na yun. Hirap na rin kasi mga daanan. Ito mga kaidol, may butas.
Saan?
Maliit.
Meron? Ay, maliit lang.
Maliit mga kaidol. Walang laman.
Ah, hirap talaga dito naman, no?
Sa kabila.
Ha?
Kabila. Hirap ng daan mga kaidol.
Na, napagkalalim mo.
Ah, mga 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 kabila. Ay.
Yung mga idol, una magkakamera kay Idol Badong. Hindi makapasok dito sa Idol ROGS sa mga ano bakawan, mahirap kasi daan dito.
Hirap mga kaidol. Hirap ng daanan.
Nagpaiwan na nga si Idol ROGS.
Ay, ay. Napakahirap mga kaidol.
Hirap po manap ng pambinta. <laughs>
Makakakita ko tayo. Uy, hirap ang daanan mga kaidol.
Hirap ng daan ah.
Hirap. Maaaring mapalaba ka pa dito mga kaidol.
Ha?
Mapalaba ka pa dito mga kaidol.
Dahan-dahan lang ah. Hindi, hindi ko na na kanina, hindi akong nag-video nun si Idol Brandon dahil ang hirap habulin. Ang liliit ng butas.
Mga kaidol, meron mga kaidol.
Meron?
Meron mga kaidol.
Oh, meron daw.
Ha? Meron? No?
Mga kaidol.
Saan?
Mga kaidol, mga kaidol.
Saan?
Mga kaidol. Ba't pa lang mga kaidol.
Saan? Ayan. Ito mga idol, meron no? Ayan. Ayan no? Ayan no? Grabe. <laughs> Ang bilis ng mata mo.
Laki mga kaidol.
Ha?
Laki mga kaidol.
Laki.
Pun natin mga kaidol. Okay. Hirap mga kaidol kunin.
Grabe. Okay. Ah!
Kaidol, kuha na mga kaidol. Malaki-laki mga kaidol.
Grabe, laki. Bangis mo dong.
Salamat talaga mga kaidol.
<laughs> Ayan.
Idol.
Ay, kagatin tayo.
Okay, kinagat na.
<laughs> Ay, tapos kumagat na. Kumagat na sa sako. Ayan, galing talaga ni Idol Badong.
Idol.
<laughs> Grabe. <laughs> Dami ng huli.
Ha? Malaki! Mga kaidol. Okay.
Meron, Dong? Dong, meron Dong? Ha? Saan?
Mga mga kaidol.
Ha?
Okay.
Saan ba? Saan lang? <laughs> Sa wakas, nakikita rin si Idol Bandong. Bandong. <laughs> Saan?
Laki nga mga kaidol.
Saan? Patingin to ni.
Laki mga kaidol.
Tingin.
Magalaw-galaw.
Saan ba?
Mga kaidol, kabila.
Ano?
Tayo, hindi ko din lang makita mga kaidol.
Ano?
Saan?
Ito?
Mga kaidol, kukunin na natin yung malaki. Mahirap kunin mga kaidol.
Grabe, laki. Ha?
Pero, kayang-kayang kunin.
Kaya mo yan kunin dong?
Kaya yan.
Sa ugat na ng ano. Grabe. Oh, bali.
Binabaklas lang. Idol.
Hmm?
Binabaklas lang yan. Idol, malaki mga.
Sabagay, malambot lang din yung...
Malaki mga kaidol.
Grabe, laki. Laki dong.
Hirap kunin mga kaidol.
<laughs> Nakakatakot man yun. <laughs> Makakagating ka.
Mga kaidol. Kunin na natin dito.
Yan.
Papalabasin na natin.
Kailangan pa ng itak? Hindi na.
Itak sana.
Itak. Bran, Bran, itak, Bran.
Bran, itak.
Bran. Itak, dali.
Di natin makuha mga kaidol.
Itak. Bran.
Hindi na.
Yan, bali. Antayin lang natin yung itak. Kailangan natin.
Makuha, nakasiksik eh.
May anas dito, wala lang laman.
Ha?
May anas dito, wala lang laman.
May dyan din, mayroon din dyan?
Oo.
Oo. Ano dong? <laughs> Grabe, ang bilis din ang mata ni Idol Bandong ah. Pero mas mabilis yung mata ni Idol Badong. <laughs> Kasi expert na expert sa pangdudukot ng alimango. Kahapon ilang piraso yung huli nyo dong?
Dalawa.
Dalawa?
Oo. Okay, kunin natin.
Sayang kung may dala tayong flashlight. Hindi natin na dala yung flashlight.
Hirap mga kaidol.
Ha?
Hirap.
Hirap. Uh, dahan-dahan lang.
Idol, kukunin na natin.
Kunin na. Kunin na. Dong, ikaw, kaya mong magdukot ng ganyan? <laughs> Hindi.
Idol.
Ayun! Ah, laki! <laughs> Grabe, ang laki.
Idol.
Yan o.
Dong, itak dong.
Oh.
Ba't ito?
Ang itatlo.
Maghanap ako dito sa kabila.
<laughs> Grabe, ang laki.
Laki mga kaidol.
Tulala lang si Idol Bandong. Oh. <laughs> Grabe, ang laki.
Ah. Idol, hindi na kayanin ng isang kamay.
Ha?
Hindi na kayanin.
Hindi kayanin ng isang kamay?
Bigat.
Bigat. Grabe.
Laki mga kaidol.
Laki. Kagat pa lang.
Yan mga kaidol.
Ulam na. Malit, malapit na mapuno. <laughs>
May na po ng mga kaidol.
Hawakan mo. Ayan, hawakan natin yan.
Huwag ka magkasya.
<laughs> Ay, hindi na magkasya. Ayun.
Makas yung malaki mga kaidol. Masyadong malaki kasi. Mga kaidol, ilagay natin. Para
Yun.
hmm.
Puno na.
Jackpot mga kaidol.
<laughs> Puno na. <laughs> Grabe.
Ano mga kaidol?
Awas, lalagyan.
Tingnan mga. Yan, ako na mga kaidol. Maring makakita pa tayo doon sa unahan.
<laughs> Tara.
Tara, tara.
May meron ka pang alam dito?
Meron pa doon sa unahan. Baka mayroon yung laman.
Ah, tara. Ah, sige, tara.
Natin.
Kaya mo yan, dalhin?
Kaya.
Kaya? Di, bali dito na ako dadaan.
Oh.
Kayo nang bahala dyan. Ha?
Baka meron pa rin dito.
Oo. Ha?
Makakita pa tayo dito. Ako si Lagay mga kaidol. Ano ba no? Nakita ka?
Wala.
Okay.
Ayun mga idol, meron.
Idol.
Lumubo.
Mga idol. Ah.
Yun.
Mga idol.
Ah, grabe, grabe. Yung galing talaga ni Idol Baldong.
Mga idol.
Yan na.
Basta ito mga kaidol, wala na tayong makita.
Wala na.
Ah, napunta natin lahat ng ano, mga alam kong anas.
Ayan.
May tubig eh.
Maraming tubig. Tara na, uwi na tayo.
Tara. Oh, ano? Tara. Okay.
O, dahan-dahan lang, ingat.
Okay. Idol Bandong. Ako muna Idol Bandong.
Grabe yung mga batang to, parang gagamba. <laughs> Doon na natin talian dong.
Nasa ano, kinilas.
Oh, oh. Baka kagatin ka.
Hindi nakakagat.
Hmm, tara. Yan mga idol, uwi na kami.
Tara mga kaidol.
<laughs>
Di ko ano.
Ha?
Di ko ano.
Oh, bantay. Buhay gabok. Nagpakigil.
Okay.
Dito nga ako magdala dong. Ayan.
Tara mga kaidol.
<laughs> Uwi na, uwi na.
Na. Ay, lahat ng ano, ano na.
Grabe, ang hirap ng daanan dito. Aray.
Tutulis ng mga bato.
Tutulis pa ng bato. Wala kami tsinelas. Kapalang kami. Yan mga idol, ito na yung lahat na huli natin. Yan, bali ang gagawin ni Idol Badong.
Okay.
Tatalian niya. Okay, putol.
Putol. Tuloy lipit niya.
Grabe oh. Tali ito.
Hindi na yung takpan ito.
Hmm?
Hmm, ano? Hmm,
One zero.
one zero. Isa na.
Tapos na. Ito tali.
<laughs> Hindi marunong magtali. Ayan, nagkagata na. Grabe, expert na expert talaga si Idol Bandong magtali.
Kaya Idol Bandong.
Badong. Ito si Idol Badong, ito si Idol Bandong. <laughs>
Marunong.
Ano, parang mamatay yata yung alam, alimango bran ah, bago mo matatalian.
Iya.
<laughs>
Semoga.
Ay, wadaki. Nah, lagi, lagi, lagi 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 lagi. Lagi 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 tapos betul
Ba, yan, nagtulungan na kayong dalawa dyan.
Ano na na.
lagi.
Nagtulungan na silang dalawa.
Lagi tadi.
<laughs>
Udah tapos lagi, ikaw lagi.
Hmm.
Ayun na.
Ayan. Oh. Ayan, nadalawa na. Grabe, marunong na. <laughs> Pero dalawa sila. Ayan, be.
Pak, takis.
Malintali yan.
Ha?
Mali.
Pati dun sa kabit sa ano dito ko.
Oh, lagay mo dito sa ilalim niyo. Yan. Tama na sana, kaso lang hindi na sa ilalim.
<laughs> Ay dito.
Iba dari takis kita.
Mm, yan.
Kanin pala.
Tadi gigi. Nah.
Takis. Ang takisan niyo. Ang takisan kita.
Teka ikon di kali pakot serang kon mau di dalam gigi, kodagi. Kodagi. Ayo.
Hindi.
Hmm, putol.
Talas ka naman.
Ayan. Tatlo.
Okay.
Ito na, putol, putol.
Gini.
Ang dala, mababad ba yun?
Hah?
Mababad. Ito sa badong.
Udah.
Pagsa. Pagsa malapos.
Mali yung tali nila.
Mali. <laughs>
At sinakbay lang dito.
Yan. Apat. Ah, apat na. Oh, muntik lang.
Lima.
Lima. Lima na.
Ano lang.
Ilan na lang yan?
Tapos na.
Ah, ayun. Pito. Pito lahat, no?
Hmm.
Pito. Pero ito yung pinakamalaki. Yan yung pinakamalaki. Ah.
Ano ba yun?
Ha?
Bata.
Ay.
Gila. Ano? Gilo.
Ay.
Ay, baka puno sa ugat na makaw.
Ano to?
Apa? Gilo, baka ugat yun. Bala.
Ayun, may nangalimango rin pala, mga idol.
Ito, kabuin to.
Kabugin.
Ha?
Kabuin no?
Makakakuha din siya.
Ano?
Sumada sa mga may kaibigan.
Ha?
Apa na ako tawon?
Ha?
Ano, tapos na.
Basta. Ilalagay na, ilalagay na namin.
Siya.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Hindi na makakagat kay tali niya.
Natalian na. Ilan na? Apat.
Lima.
Ay.
Ito lang mga kadol.
Ito lang. Hmm. Piraso. Grabe.
Mga kadol.
<laughs> Grabe yung putik namin, no? <laughs> Ah, tara na.
Yan mga idol, ito na yung benta natin sa alimango.
Iyan, maganda.
Yung sixty gibil namin ng merinda.
Ah, okay lang yan.
Yung benta namin.
Bali, ito na yung benta mga idol. Bali, yung kilo niya ay four point two kilos times three hundred equals one thousand two hundred sixty. Ilan yun? one thousand two hundred, tama. Yung sixty binili niyo ng merinda kanina. Ayan. Grabe, ang galing ni Badong.
Idol Badong.
<laughs> Panis yung dalawa. Ah, ano. Bali, ilan yung ha?
Siyempre, sanay na. Sanay na sa kabakawan.
Sana yung nasa kabakawan. Bali, ito. Ah, hawakan mo muna. No. Ayan.
One.
Bali, ang gagawin natin para magsakto na na tagpa five hundred na lang kayo. Dadagdagan ko lang. Ha? Ano? Ito. Ah.
Lah.
Yun. Ito kay Badong. Yan sa inyong dalawa. Yan.
Ganun.
Ta. Kwarta.
Kaya kaya karang sa akin, Sibu.
<laughs> Kwarta.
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 Basta mga idol.
Kwarta. Ito si Badong ang grabe mang okay ng alimango. Yung dalawa parang tag-isa lang <laughs> kanina, no?
Sanay na kasi taga dito kasi ito.
Mm.